Tara guys, siga tayo ng kaingin. Bago nga pala magsiga ay inipon ko muna yung mga damong natuyo para sa isang timbon ay doon na lamang natin sisindihan. Alas 4 na nga pala ng hapon nung pumunta kami doon sa kaingin para sabi namin ay hindi masyadong mainit. Pero pagdating namin doon ay sobrang init pa rin pala. At ito na yung siga na aming ginawa. Lalo nga nung nagsiga kami ay dumagdag pa lalo ang init. Ginagawa nga palang pagsisiga para maubos ang mga damong nagamas. At pagkatapos nito ay pwede nang tamnan. Kapag nga pala tayo magsisiga sa mga kaingin ay huwag nating iiwanang may apoy pa ang ating mga sinigaan dahil maaaring magdulot ito ng grass fire kung sakaling kumalat man ang apoy nito sa mga damo. At dito nga ay natapos na ang aming pagsisiga. Naubos na rin yung mga damong mga inipon namin. At ito ay maaari nating tamnan 3 araw o isang linggo pagkatapos masiga ng mga damo.